Noong tag-init sa ika-12 siglo sa Inglaterra, sa maliit na nayon ng Woolpit, abala ang mga magsasaka sa pag-aani sa ilalim ng matinding araw. Maingay ang mga kuliglig at paulit-ulit ang kalansing ng mga karit. Hanggang biglang isang sigaw. Hindi iyon takot kundi gulat. Dahil may dalawang bata na biglang lumitaw mula sa isang malalim na hukay sa gilid ng bukid. At hindi sila tulad ng kahit sinong batang nakita nila noon. Maliit sila. Payat. Walang sapin sa paa. Ang kanilang damit ay tila gawa sa kakaibang tela, parang pinong bakal na kumikislap sa araw. Ngunit ang tunay na nagpahinto sa lahat ay ang kanilang balat. Luntian. Hindi olive, hindi maputla, kundi berde tulad ng bagong usbong na dahon matapos ang ulan. Mahigpit na magkahawak ang mag-ate, nanginginig, bumubulong sa wikang walang nakakaintindi. Parang gumapang sila palabas mismo ng ilalim ng lupa. Lumapit ang mga magsasaka, nagbubulungan, nag-aantanda. May sakit ba sila? Mga duwende? O mga demonyo? Ipinatawag ang bailiff. Di nagtagal, dumagsa ang buong nayon, sinusubukang lapitan ang mga bata na nagtatago sa likod ng palumpong, takot na takot. Binigyan sila ng tinapay, ayaw nilang kainin. Ngunit nang may magdala ng hilaw na beans, agad iyong dinampot ng batang babae. Iyon lang ang kinain nila, mga beans sa kanilang balat. Mabilis kumalat ang balita mula sa tavern, sa simbahan, hanggang sa bulwagan ng Panginoon. Si Sir Richard de Calne, isang lokal na maharlika, ang umampon sa kanila. Binigyan sila ng paligo, damit at higaan. Ngunit sabi ng mga alila, kumikislap raw ang balat nila kapag gabi. At kahit natutunan na ng batang lalaki ang wikang Ingles, umiiyak pa rin ito tuwing gabi, nagsasalita ng mga salitang walang nakakaintindi. Sabi niya, namimiss niya ang ilupain ni San Martin. Isang lugar na walang nakakakilala. Lumipas ang mga linggo. Lalong nanghina ang batang lalaki. Lalong lumakas ang batang babae. At nang natutunan na nitong magsalita ng sapat na Ingles, isinalaysay niya kung saan sila nanggaling. Ang kwento niya nagpatindig ng balahibo ng lahat. Sabi niya, galing daw sila sa isang lugar kung saan hindi sumisikat ang araw. Lahat daw, langit, lupa, tao, ay berde. Nabubuhay daw sila sa ilalim ng lupa. At sinundan nila ang tunog ng mga kampana ng simbahan hanggang makarating sila sa Woolpit. Hindi nagtagal, pumanaw ang batang lalaki. Isang umaga, natagpuan siyang patay sa kama, walang sugat, walang sakit. Parang basta na lang nawala ang buhay. Ilang araw na nagluksa ang batang babae. Tumigil sa pagkain. Hanggang sa unti-unti siyang gumaling. Unti-unting naglaho ang luntian sa kanyang balat. Ngunit gabi-gabi, nakaupo siya sa bintana, nakatingin sa mga bukid, pabulong na tinatawag ang pangalan ng kanyang kapatid. At sabi ng mga taga-nayon, minsan daw, may naririnig silang mga bulong mula sa hukay.
Nagpatuloy ang buhay sa Woolpit, pero may kakaiba na. May mga gamit daw na nawawala tapos lilitaw sa ibang lugar. Ang mga hayop ayaw nang lumapit sa hukay. Minsan, sabi ng mga bata, may nakikita silang berdeng kamay na lumalabas mula sa lupa, tapos biglang mawawala. Pinagalitan sila ng mga matatanda, pero kahit sila, tumigil na sa pagtatrabaho malapit sa hukay tuwing dapit hapon. Nanirahan ang batang babae kay Sir Richard. Nabinyagan siya. Natutong magsalita ng maayos. Naging tagasilbi sa bahay. Pero hindi siya kailanman tila nabagay. Sobrang lakas ng tawa niya at sobrang lalim ng katahimikan niya. Sabi niya, hindi na raw siya nakakapangarap ng maayos. Dahil pinapawala ng langit dito ang mga panaginip. Minsan, sinabi niya sa isang katulong na nakikita pa rin niya ang mga luntian, mga taong nasa ilalim ng lupa, na nanonood sa kanya, hinihintay siyang bumalik. Isang umaga, wala na siya. Malinis ang kama. Bukas ang bintana. Walang bakas, walang kaladkad, tanging amoy ng basang lupa ang naiwan sa kwarto. Sabi ng iba, tumakas siya. Sabi ng iba, bumalik siya sa ilalim ng lupa, sa lupain ni San Martin. May ilan namang magsasaka ang nagsabing may nakita silang mga berdeng ilaw sa may hukay noong gabing iyon. Parang mga ilawan o mga mata. Makaraan ng ilang taon, isinulat ng isang monghe ang kwento at sinabing totoo ito. Baka raw galing sila sa isang liblib na lambak, konektado sa mundo sa pamamagitan ng mga lagusan sa ilalim ng lupa. Pero may ilan na hindi sumang-ayon. Sabi nila, hindi dahil sa kakulangan ng araw ang kulay nila. Dahil hindi sila tao. Ang tunog ng kampana, sabi nila, ay isang tukso, isang tawag mula sa ibabaw. At nang sundan iyon ng mga bata, natawid nila ang pagitan ng dalawang mundo. Mahigit 800 taon na ang lumipas, pero buhay pa rin ang kwento. Ipinapasa ito ng bawat henerasyon, minsan bilang babala, minsan bilang alamat sa mga bata. At palagi itong nagtatapos sa parehong paraan. Kapag may narinig kang kampana mula sa ilalim ng lupa, huwag mo iyong sundan. Baka mapunta ka sa maling mundo. At hindi na makabalik. Rating. So ano sa tingin mo talaga ang nangyari noon sa Woolpit? Mga batang ligaw lang ba sila, nanggaling sa isang lugar na walang araw at ilaw? O baka hindi sila tao? Baka isa sila sa mga nilalang na dumulas palabas mula sa pagitan ng dalawang mundo. Totoo bang sinundan nila ang tunog ng kampana ng simbahan? O baka naman ang tunog na yon, para talaga sa atin, isang babala na ang lupa sa ilalim ng ating mga paa may tinatagong hindi natin kayang ipaliwanag. Ilagay mo ang teorya mo sa comments. Dahil baka ang mga berdeng bata hindi talaga nawala. Baka bumalik lang sila sa pinagmulan nila. At hanggang ngayon, nakikinig pa rin mula sa ilalim, naghihintay sa susunod na makakarinig ng mga kampana.